Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking isinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, kahit na butas sa aking bulsa, eh kahit pa maungko'y kupas na,
Ulam natin ito mga guys. Tayo ng bangus. Yan. Ito naman tayo mga idol. Tayo ng bangus.
at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo, pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon. Hindi mo man kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di muli pang dadalo.
Good evening mga idol. Kain po tayo. Ulam natin itong bangus pinirito. Sa hindi pa ako kumakain dyan mga idol, kain po tayo ito. May ano pa. Bituka. Tapos sausawan natin kalamansi, tuyo. Kain po. Anghang. Ulan. Ingat po tayo sa bagyo. Lakas. Mga nasalanta ng bagyo nga, ingat po tayo. Maulan na.
Kain po.